Nyaw nyaw. Yeah, good morning. Tawa ng tawa to ah.
Ay, di ba?
Ah.
Di ba nung ano, pinakita natin sa gitnang kilay.
Ah.
Pagkatapos na nung isang araw, di ba, nilagyan natin ng pentel pen.
Pentel pen, ah.
Ngayon, ay, di ba?
Oh.
Nagkaroon na siya ng kilay.
Anong ginawa mo?
Ayun, yung mga buhok.
Oh, anong ginawa mo sa buhok?
Pinagdidikit ko.
<laughs> Tara, tingnan natin.
Ano ba?
Ah.
Easy. Para pag yun, hingi ng may katubig yun.
Bakit? Ah! Ayan na. Ayan na. <laughs> So, ayun mga idol, good morning. Maulan na naman. Ano kaya to si Mona Lisa? Ah, ba ano to? <laughs> Tatawa to. Natawa mag-isa ba? <laughs> May ginawa na naman to. Nyaw nyaw. Yeah, good morning. Tawa ng tawa to ah.
Ay, di ba?
Ah.
Di ba nung ano, pinakita natin sa gitnang kilay.
Ah.
Pagkatapos na nung isang araw, di ba, nilagyan natin ng pentel pen.
Pentel pen, ah.
Ngayon, ay, di ba?
Oh.
Nagkaroon na siya ng kilay.
Bakit? Anong ginawa mo?
Ayun, yung mga buhok.
Oh, anong ginawa mo sa buhok?
Pinagdidikit ko.
<laughs> Niligyan mo na ng kilay. <laughs> Tara, tingnan natin.
Ano ba?
Ah.
Easy. Para pag yun, hingi ng may katubig yun.
Bakit? <laughs> Dinikita mo.
Opo.
<laughs> Matutuwa na yun, sigurado.
Opo.
Matutuwa na.
Ay, di ba?
Ah.
Huwag kang atat.
Bakit?
Makikita mo rin yun.
Excited na ako. Punta ako na kaya ka.
Dadating yun, Idol Mac. Ah, pag nakita mo yun, Idol Mac, ah, gigil na gigil yun.
Matutuwa yan.
Galit na galit ang kilay, ah.
Gusto ko na, ah, ayan na. Ayan na. Ano? Ala, ang swerte nito ah.
Tawa naman ito ng tawa to sila.
Ba?
Sa inyo, pag ako nakabawi, yari kayo sa akin. Ay, hindi ng kilay niyo sa akin dalawa. Ano ah?
Lupit.
Ngayon ako ano, mainit.
Ay, siya. Gigil na gigil sa bawi. <laughs> Sabi ko sa'yo, cute, hindi ka makakabawi.
Wala.
Tino itsura.
Ba, wala kayo dyan.
Wala kasi tanghali lagi magisingin.
Bibili lang muna. Bibili muna akong kape.
Ay, bili kayo si. Oh, para may yosi tayo.
Ah, Idol Mac, ano ko muna tubig?
<laughs> Oh, bili kayo dalawa. Tigisa tayo. <laughs> Kuya. Kuya.
Ah.
Much, much later.
Lumabas pa, lumabas. Bad trip yun.
Idol Mac, sigurado yun.
Bad trip yun.
Saan makakita nun? Malalaman mo.
Ano na? Diyan na. Ay, ay na, ay na, ay na. Wala mga dati ano.
Ang layo pa lang, laylay na ang uso. Ayos na
<laughs> Ano? Ay.
Ano kayo ba?
Ano yan?
Ginagawa niyo?
<laughs> Paano mo nalaman?
Ako nang tawa kasi yung binilang ko doon nasa tindahan. Kasi naglagay nito.
Idol Mac.
Ano talaga?
Ayos ah, ang aga-aga, nagpalit agad ng anyo ah.
Wala kasi na naglagay.
Si Kuya, si Kuya.
Tutulog-tulog ka kasi.
<laughs> Aray ka.